Hello, my name is Jobert Montellano, a legit member of I Am Worldwide, a legit distributor of Amazing Pure Organic Barley. So, para mapakita ko sa iyo yung proof na legit talaga tayo, ano, ito yung aking I D nagpapatunay na legit distributor or member tayo ng I Am Worldwide. At ito naman yung aking mga na-receive na award sa company or isa sa pinakamalaking team sa buong company. Okay, ayan, pakita ko lang sa inyo as a proof na sobrang legit talaga tayo. Ayan yung ating mga awards na na-receive. Ayan. Actually, meron pa tayo dito mga awards na nakuha. Ayan, to prove na sobrang legit talaga tayo. Okay? So marami kasing nagtatanong, paano ba maging member ng I Am Worldwide to get fifty percent discount or pwedeng pagkakitaan or business online or on the side? Okay, while nagtatrabaho ka or estudyante ka, O F W ka, or kahit ano pa ba yung background mo. Okay, so paano ba maging member? Actually, ano, ako is dati akong empleyado, okay, na, na, na nag-work ng four years. So, the reason why din kaya ako naghanap ng ganitong opportunity kasi nga maliit yung aking sinisweldo. So, pakita ko lang sa inyo, very short presentation lang, okay, kung paano ba maging member. Okay, share screen lang tayo. Ayan. So again, my name is uh, Jobert Montellano, a legit member of I Am Worldwide. So, katulad mo, ano, na-invite lang din ako dito sa opportunity or sa business. Okay? Kasi nga, nagtatrabaho tayo for four years, okay, na walang nangyayari sa atin. Bakit? Kasi nga, fixed income or no work, no pay. Okay? So, sumasweldo lang po ako before ng eight thousand per month. So, for sure, mapapahanap ka talaga ng opportunity. 'Di ba? So, ngayon, na-realize ko, tatlo pala yung pwede nating magawa dito sa opportunity. So, number one is, pwede mo siyang gawing part-time. Okay? In a way na pwede kang kumita ng extra income. Dito, pwede kang kumita ng per day or per week. At ang pinakamaganda sa lahat is yung opportunity na in a way na possible, mabago talaga yung buhay mo. Okay? Kasi sobrang laki ng possible na kitain mo dito sa business opportunity. So, pero ito lang yung mga objections ko bago ako nag-join dito sa I Am Worldwide, bago ako nag-avail din ng package. Okay? So, alam ko na yan, recruit, recruit. So, ang I Am Worldwide is hindi po siya recruit, recruit kasi hindi naman po siya recruitment agency. Okay? Sinishare lang opportunity na kung saan, kung ano yung possible na nangyayari sa mga members is possible din pong mangyari dun sa mga magjo-join. So, number two, baka scam yan or pyramiding. So, hindi po ito pyramiding kasi nga sobrang legit po, may office tayo, may company tayo, and yung product natin is famous po, okay? Which is yung Amazing Pure Organic Barley.
Okay, mahiyain ako, hindi ko kaya yan. Ang kagandahan kasi dito sa opportunity or sa business is tulungan. Busy ako, wala akong time dyan kasi before sobrang busy ko, pero busy lang ako dun sa mga walang kwentang bagay. Pero dito po, ano, naging busy tayo, kumita pa tayo. Okay, tatanong ko muna sa magulang ko, na-invite na rin kasi ako sa ganitong opportunity. Pero ni-negative lang ako ng magulang ko at ng kapatid ko. So nakita ko yung opportunity, okay, grinab ko na po agad. Okay, kasi napakadali lang po siyang gawin. Pag-iisipan ko muna, kaya nga lang kasi meron nga pong kasabihan kapag yung opportunity pinalagpas natin, baka po magtampo, di ba? Kaya again, grinab ko na po agad, nag-decide na po agad akong gawin yung opportunity. Okay, so ang nangyari sa akin, nung nag-join po ako dito, ano, naging tabla po agad kasi one hundred percent binigay naman sa akin yung, okay, yung products, one hundred percent, yung pampuhunan ko. Okay, yung iba nabenta ko, yung iba naman is ginamit ko. Okay, and then, binigyan agad ako ng commissions ng company kasi shinare ko yung opportunity sa uh, Facebook. Okay, so binigyan po ako within one week ng one hundred thousand. Okay, so dito po nakapag-resign na po tayo sa trabaho and naging full-time na po tayo dito sa business opportunity. Okay, so kahit pandemic po, ano, kahit sobrang hirap ng situation nun at that time, kahit nasa bahay ka lang talaga, ang dami nagsara, ang dami ng mga company, ang dami ding mga nawalan ng trabaho, pero despite of that, kumita pa rin po tayo ng half a million during that time, twenty twenty. And then after a year, 'di ba, twenty twenty-one, kahit dalawa lang po yung na-refer natin, kumita pa rin tayo ng isang milyon. Okay? So ano ba yung I Am Worldwide? I Am Worldwide is a hope, health, opportunity, prosperity to everyone. Okay? So we're going to talk about health, opportunity, prosperity, at para makatulong tayo sa ibang mga tao, 'di ba? So I Am Worldwide, pwede po tayo mag-market kahit sa panig ng mundo. Okay? So ito yung ating mga brand ambassadors. Yan, kilala naman natin yan. Maritoni Fernandez, Piolo Pascual, Heart Evangelista, Alden Richards, Marian Rivera, Small Laude, Jillian Wards. Ayan. Tsaka si Park Seo-joon, Korean superstar. Okay? <laughs> So, ito yung flagship ng ating company. Ano yung products po natin, which is Amazing Pure Organic Barley. So, kilala nyo naman si Maritoni Fernandez na nagka-cancer noong two thousand one. So, siya po yung nakadiscover ng Amazing Pure Organic Barley. Dinala niya dito sa Pilipinas and then nakapag-partners po sa I Am Worldwide noong twenty seventeen. Okay, and right now po, ito po yung leading na barley sa buong Pilipinas. Okay, kasi even mismo si Maritoni Fernandez ay natulungan ng Amazing Pure Organic Barley pa para mawala yung kanyang cancer. Okay, right now po, twenty-five years, more than twenty-five years na po siyang cancer survivor.
Okay? So ano ba yung Amazing Pure Organic Barley na products po natin? Dinidestroy po niya yung cancer cells, build immunity against disease, slim and toxin remover, maganda rin po sa uh, blood circulations, boost energy, nakakatanggal din po siya ng arthritis, okay, lowers blood sugars. So grabe, lahat mostly ng mga sakit-sakit na tutulungan po ng Amazing Pure Organic Barley. Kayo na po mismo yung mag-research. Okay, so ano ba yung benefits pag naging member ka? Magkakaroon ka ng one hundred percent na products, yung babalik po sa inyo. Lifetime discount up to fifty percent. Pero doon sa Amazing Pure Organic Barley, fifty percent discount po kayo kapag naging member na kayo. Online business tracking account, dyan po ninyo makikita yung commissions ninyo sa online business tracking account. Okay, twenty-four by seven, world-class trainings. So may mga trainings po tayo, kasama na rin po dyan. Marketing folder, lifestyle incentives, qualified din po kayo, and then thirteen ways to earn. Possible, pwede po kayong kumita ng thirteen ways to earn. So ano ba yung mga packages natin? Ito po yung mga packages natin. Meron tayong one hundred ninety-eight thousand eight hundred Jade package. Gold package naman is forty-four thousand eight hundred. Silver package is sixteen thousand eight hundred. And copper package is five thousand six hundred. So your income may vary depending on your package. So depende po dun sa package ninyo, yung laki ng commissions na kikitain po ninyo. The more na mas malaki yung package na kukunin, mas malaki din po yung commission. So, number one po natin na, bon- na bonus is yung retailing. Ayan, na ways to earn. So, yung S R P po niyan is one thousand. Ngayon, pag naging member na po kayo, magiging five hundred na lang po kayo kasi magkakaroon po kayo ng fifty percent discount. So, pwede po ninyo yung gamitin, okay, yung products on your own, di ba? Or pwede nyo rin po siyang gawing negosyo. Okay. Ngayon, ito po yung magan-, ah, kagandahan dito sa ating business kasi pwede po kayong mag-refer. Okay, na pwede rin po maging member. So, two to four persons lang po para magkaroon kayo ng commissions. Okay? two to four persons. Okay. So, ito po yung ating mga way, thirteen ways to earn. So, hindi ko na po isa-isahin sa inyo kasi sobrang haba po ng presentations natin kapag inisa-isa po natin. Okay? Ayan lahat po siya. Ngayon, pag po kayo naging member, di-discuss po natin yan kasi sobrang haba po kapag present natin lahat yan. Okay, so di-discuss ko lang po sa inyo yung mga highlights ng mga bonuses kasi dito pa lang sobrang laki na po yung possible na pwede nyong kitain. So meron tayong tinatawag na wholesale package commissions. For example po, Jade package po kayo, ano, naka, nakapag-refer kayo ng Jade package, meron po kayong twenty thousand. Huwag kayong mag-alala, ako naman po yung magpe-present o pwede natin pasahan ng video presentations. Okay, sa gold naman po, ang commission nyo is three thousand five hundred per person. Silver naman is one thousand five hundred and copper package naman po is five hundred po yung inyong commissions kapag nakapag-refer po kayo.
Okay, so ito pong Give Me five Commissions is para lang po ito sa silver or higher package. Okay, pero ito po is naka-design lang talaga sa silver package. Okay, so dito, pag nakompleto nyo po yung lima ninyo, bibigyan po kayo ng fifteen thousand na additional bonus. So, paano ba siya? Okay, so like for example, kayo po yan, nakapag-refer po kayo ng limang tao. Ayan, so ang total po niyan is seven thousand five hundred. Okay, so one thousand five hundred times uh, five, meron po kayong seven thousand five hundred. So ngayon, dahil sa nakompleto niyo po yung lima ninyo, okay, meron po kayong fifteen thousand. So may additional two thousand pa kayo. Pag nakompleto niyo po yung lima ninyo, meron po kayong additional fifteen thousand. So ang babalik po sa inyo ay total of twenty-four thousand five hundred. Tapos may products pa kayo kasi yung nakuha nyo dun sa silver package. Ang kagandahan dito is no time frame. Okay, so meaning to say, kahit kailan nyo po basta mabuo nyo yung five referrals ninyo and pwede nyo pong ulit-ulitin unlimited. Okay? Ito po yung sobrang nagustuhan ko talagang favorite ko yung Just For You bonus. Pero ito po, pwede lang ito sa gold, platinum at jade. Okay, so ang di-discuss lang natin dito is gold at saka yung jade. Okay, so paano ba to? For example, gold ka, nakapag-refer ka ng apat na tao. So three thousand five hundred, yung wholesale uh, package commissions is fourteen thousand total. Ngayon, ang sales match commissions po niyan, additional bonus is three thousand, three thousand, six thousand, total of twenty thousand. Dahil sa nakompleto nyo po yung apat ninyo, bibigyan po kayo ng Just For You ng company ng forty thousand, total of sixty thousand. Okay? And then, ito po yung pinakamaganda sa lahat. Okay? Yung okay, Jade package. So, sa Jade package po natin, ang Just For You po niyan, pag nakapag-refer po kayo ng apat na tao, meron po kayong tig twenty thousand times four, meron po kayong eighty thousand. And then sales match commissions, ten thousand, ten thousand, twenty thousand. Okay, so total of four hundred thousand. Ang Just For You po niyan ay two hundred thousand. So total of three hundred thousand po yung babalik po sa inyo. Plus, ang kagandahan nito, pag nag-Jade package pa kayo, meron pa kayong additional na worth fifty thousand na amazing pure organic barley. Okay, bukod pa dito sa three hundred thousand total commissions po ninyo. Okay? So, hindi po ito pwede sa silver package or uh, uh, copper package. So, pwede lang po itong Just For You na to para sa gold and jade package. Okay? Hindi rin po pwede yung silver package. So, ngayon, ang gawin nyo lang po dito, ano, what if makapag-refer lang po kayo ng dalawa? Okay? Dalawa lang po yung strategy natin. Ang tawag natin dito is booster program. So, paano po ba itong booster program natin?
Okay, so like for example, kung copper package po kayo, nakapag-refer po kayo ng dalawa, sabihin natin every month, start po tayo by January. Sample lang po, January tayo magsa-start. Nakapag-refer kayo ng dalawa, lagay po natin yung isa sa left, isa sa right. Ang, ang total income po ninyo is one five. So what if yung dalawa na na-refer po ninyo ng January, nakapag-refer ng tigda dalawa, meron po kayong one thousand kahit wala na po kayo na-refer. And then yung February po, na dalawa, tigdalawang referral, nag-refer ng tigda dalawa din po, 'di ba? So ako din po yung nagpaliwanag niyan, meron po kayong total of two thousand. Okay, so pag dinotal po natin yan, ang total income po ninyo within one year ay nasa two million. So sabihin na lang natin, okay, tinamad po yung mag-refer yung iba, fifty percent na lang po. So meron po kayong one million pa rin. So sabihin na lang natin, sobrang tamad na lang po. Okay, ten percent, two hundred thousand pa rin yung kinita mo. The fact na ang inavail mo lang is five thousand eight hundred, not bad pa rin, di ba? So ngayon, pag silver package naman, pwede po kayong umabot ng four million within twelve months. Okay, and kahit dalawa lang po yung na-refer ninyo, and fifty percent is two million, and ten percent income is four hundred thousand. Okay, sa gold package naman po, pwede uh, kayong umabot sa twelve million total income within twelve months. fifty percent income po ninyo yan is six point one million, and then ten percent is one point two million. Okay, so sa Jade package naman po natin, grabe, aabot po kayo ng forty million. Diba? Kahit dalawa lang po yung na-refer ninyo, yung tigda dalawa-dalawa. Okay, and then fifty percent kung tinamad din po, ano, ang total income po ninyo is twenty million, and then ang ten percent income po ninyo is four million. Pag sobrang tamad po nung mga na-refer po ninyo. Diba? Yan po yung kagandahan ng power of two. So, ang nangyari po sa akin dito, ano, sa I Am Worldwide Business Opportunity, noong twenty twenty-one, nakuha na po natin yung ating first million. After a year, twenty twenty-two, two million. twenty twenty-three naman po is three million, and four million naman po yung kinita natin noong twenty twenty-four. So, kumbaga, kung sa work ko, as a Xerox, as a Xerox boy, yun po kasi <laughs> dati yung trabaho ko, di ba, as an employee. Okay, so kikitain ko po ito ng more than forty-three years, pero dito po, ano, okay, kung titingnan natin, apat na taon lang po yan, no? twenty twenty-one to twenty twenty-four. Grabe, diba? And then yan, na-awardan po tayo as Millionaire Circle ng company. Okay? And then yung mga bagay po natin na gusto natin bilhin before, nakikita lang natin sa mga boss, ayan po, meron na po tayong mga ganyan dahil po sa business opportunity. So totally po nabago talaga yung life natin. Nagkaroon po tayo ng sasakyan, okay, na pick up, brand new, and then nakapunta po tayo sa Taiwan. Ang kagandahan po kasi dito sa company natin is mama, may mga free travel incentives, di ba? Ayan. Even po yung mga na-refer ko lang din po sa online, sa Facebook, nakasama din po sila. Okay, sa travel po.
And at the same time, hindi lang po ako yung kumita ng million. Even din po yung mga na-refer na na-refer ko po, ano, kumita din po siya ng million because of the business opportunity. Yung mga na-refer lang po natin dito, local and international. Okay? So, hindi lang din tayo nagkaroon ng sasakyan, di ba? So, kumbaga, uh, dati po isang sasakyan lang, then eventually po, naging twenty car achievers na po. Different walks of life, meron po mga employees, may mga service crew, may O F W, may teacher, housewife, 'di ba? So, okay, mga nag-inquire, mga nagpa-member lang din po ngayon, kumikita na rin po dito sa business opportunity. Okay, so ito po, four months doing the business, okay, yung aming pang twenty car achiever, okay, twenty years old lang po yan, pero because of the business, ayan po, totally nabago lang po yung buhay niya, di ba? Within four months, na-release na po agad niya yung sa kanyang sasakyan. Okay, so kumuha po agad kayo ng slot, huwag niyo na pong patagalin. Bakit? Kasi ganito yung advantage. For example, ako po ito, kayo po itong uh, nag-join, di ba? So yung pong mapapasali natin na mga nasa ibang bansa, local or international, di ba? Or nasa ibang bansa, masasalo niyo po yung mga points in a way na makaka-earn po kayo ng mga points. One point is equivalent to one peso, di ba? Ang disadvantage naman niyan is what if hindi mo agad kinuha yung slot mo? Same scenario, yan po yung mga na-spill over sa inyo, yung mga nilagay ko po sa inyo, 'di ba? From different countries, yung mga tao, 'di ba? So ang mangyayari po sa inyo ay yung susunod ko na kakausapin, masasalo po niya yung points. Okay, mapupunta sa kanya mismo yung position. And then kayo po ano, ayan, siya mismo makakasalo ng points and then pag pinatagal niyo pa po, mapupunta po kayo sa under. So sayang naman po yung mga spillover na dapat is masasalo ninyo. Kaya kumuha po agad kayo ng slot. Nung naintindihan ko to, ito po ano, right now, ito po yung aking waiting points. Umabot na po tayong nine point one million. Okay, grabe. So pag minatch po natin yan sa isang bonus, nasa eighteen million po yan. Okay, yung kikitain natin yan. So buti na lang talaga kumuha po agad ako ng slot ng positioning. Okay, so like for example, paano kayo kikita dun sa slot na yan? So like for example, sa inyo po yung four point six million and then kayo po yan, you. So kailangan nyo lang po maging mover. Okay, so sample, kumuha kayo ng package, nag-refer po kayo ng isang Jade package. So, so yung five thousand points, mapupunta po yan dito sa left side, sa zero. And then, ang gagawin po ni system, imamatch po niya sa right side, ibabawas po yung five thousand points. So, ang mangyayari po niyan, instead of five thousand kikitain ninyo, naging ten thousand because of, okay, the spillover or yung waiting points, di ba? Kasi kinuha nyo agad yung slot ninyo. So, ang mangyayari niyan, Yung ten thousand mapupunta po yan dun sa e-wallet. So sample po, yan po yung e-wallet. Okay, so pag andyan na po mismo yung cash, andito na po mismo yung pera, ano, pwede nyo siyang makuha as commission. Either cheque or directly sa bank account niyo. So what if ganito, ganito naman po yung mangyari, nag-refer po kayo ng isang tao, pinakausap nyo po sa akin, ako pong kumausap, or pinasahan lang natin ang video, 'di ba? So nag-refer po yung isang tao ng apat na tao, 'di ba? So lahat po ng tao na na-refer niya, sasalo po niya yung points. So what if yung taga-Italy may kakilala naman na taga, okay, taga-U S A, kumuha ng platinum package, nag-refer ng apat na tao. Yung taga-U S A naman, kum-, na may kakilala sa Japan, okay, nag-refer, kumuha naman ng gold package. Uh, ayan, so kumuha naman siya ng referral na uh, apat na referral na gold package. So ang gagawin ni system, ito total po niya lahat yan, ilalagay niya sa left side, total of fifty-two thousand five hundred. Instead fifty-two thousand yung kikita, five hundred ang kikitain ninyo, okay, naging one hundred five thousand because of the spill over or yung mga nilagay ko po sa inyo. 'Di ba? So ang mangyayari, yung one hundred five thousand, mapupunta po yan doon sa e-wallet ninyo. So what if ito po, okay, nag-refer, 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 nag-refer. So dumami po po yung referral. Okay, so pwede po kayong kumita ng half a million, pwede po kayong kumita ng six point six million, and pwede rin po kayong kumita ng ten million. Okay, so pero dito po, isa lang po yung na-refer po ninyo. Kaya kumuha po agad kayo ng slot. Huwag niyo na pong patagalin. Okay, so options for the slot. Okay, so bigyan ko po na kayo ng options. Pwede po kayong mag-down payment. Okay, so i-reserve na lang po natin yung mga, mga magda-down po, ano. So if ever kayo mauna, as nag-down payment, kayo po yung makakakuha po agad ng slot, 'di ba? So hihintayin po natin na ma-full po yung mga yung mga nag-down payment, pero pag kayo po yung nauna, marami nyo na po agad masasalo na na mga waiting points. Okay? Ngayon, ang kagandahan po dito, ano, pag nag-on the spot po kayo, 'di ba? So, ang kagandahan niyan, mas marami nyo pong masasalo kasi nga po ang policy po ng company is kapag na-process po, okay, nag-avail po kayo ng package, kailangan po natin i-process po agad yan sa office. So, mas mabilis po kayong makakakuha, okay, mas mabilis po kayong makakakuha ng waiting points or marami spillover kasi nga uh, i-encode na po agad natin yung account ninyo kapag po kayo is nag on the spot. So, hindi na po natin hintayin yung mga nag-reserve ng slot or nag-down payment. So, mas marami kayong masasalo dito. Okay? So, pumili lang po kayo ng slot na gusto po ninyo. Okay? It's either down payment or on the spot. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo. I hope na maging part po kayo ng team ko, Team Dynasty, and ng part, maging part po ni I Am Worldwide. So, ganyan lang po kadali. Okay? So, kontakin nyo lang po ako dito sa aking Facebook account. Okay? Para ma-process na po agad natin yung inyong Okay, membership. So thank you so much. My name is Jobert Montellano, a legit distributor or member of I Am Worldwide. So thank you so much. Bye-bye.